What's up?
Miss. What's up?
What's up, guys?
What's up, what's up?
<laughs>
Sama ko ngayon yung anak ko, panganay. Bibili kami ng ano niya, ng P E uniform. Magaling kasi ito eh, winala niya eh. Winala niya yung P E niya eh.
Di ah. Nakalock lang yun dun sa may locker tas nawala eh.
Ah, bibili muna kami dun sa ano, sa town ng P E, ang P E niya. Pantaas lang ba?
Mm. Alam ko kung nasan yung ano eh, mali yung shirt. Nandun sa may ano ko, sa drawer.
Ha?
Pero yung pantaas hindi ko alam.
Alright. Hmm. Hmm, bahay rito. Bus stop yan ako. Pag may ganyan, ibig sabihin may diyan lang tayo ng bus.
Ah.
Pag may mga ganong ano, mga ganon.
So pwede ako mag-antay ng ano, bus.
Oh, bus.
Ah, okay.
Bus stop yan, ganyan.
Okay siya?
Anong puno ang laging okay?
Okay siya?
Hindi, mali, mali. Ayan oh. Pine tree. Pine tree.
Ah, okay, okay. Ah!
Pine.
Ah, English kasi ng ano.
<laughs>
Oh, ano ba to? Oo. Ah.
Di ba?
Fine.
<laughs> May natutunan na naman yung anak ko sa akin. Eh, yung mga joke na hindi maluluma. Spooky House. Shout out mga Spooky Boys. Ayan.
Yeah.
Diyan tayo dati nakatira. Yung hindi ko pa kasama pamilya ko. May mga baliw dun sa taas oh. Mga baliw! <laughs> Ayan guys, dito na kami sa town.
Oops, tama.
Hanap na lang kami ng shop na bibilan ng mga ano, ng mga uniform estudyante. Ito yung pinaka-town ng Omagh. Pinaka-shopping center. Dito yun.
Primark.
Wala.
Paborito ng nanay mo yan eh. Primark.
Primark.
Paborito ng nanay mo puntahan.
Gusto niya laging pumunta dyan. Hindi ko alam
Bili ng piso-piso.
<laughs>
<laughs> Ah. Dito kami sa Waterson bibili ng mga uniform. Eh, hello. Omo ba to?
Saan? Hindi yan. Iba yan.
Ay, hindi ba yan?
Iba yan.
Dito, di ba?
Mm. Excuse me.
Naghahanap kami ng pang-P E niya. Dito. Dito yung mga pang-P E. Medyo makati lang sa bulsa ang price. Ay, Oma.
Hindi yan.
Ganito, di ba? Oma.
Hindi. Hindi yan.
Ay, yun, ano, pang-P E na.
Mm.
Saan ba yun dito? Alam ko dito yun eh.
Parang iba ata yung ito eh.
Ha?
Parang nandun ata yung iba.
Ayun mga pips, nakabili na kami ng uniform ng anak ko. Ayan. Oo. Pawala mo ulit ha.
Kaya,
Medyo makati sa bulsa yan. forty pounds. Diba?
mm, forty-seven.
Ha?
forty-seven.
Hmm. Punta lang kami pound stretcher.
Pound stretcher.
Pound stretcher.
Ah.
Ah. So, pound stretcher. Pesta ngayon sa kanila oh. May mga banderitas.
Super.
Ano bibili natin?
Meron kasi kami sports day. Ano, one hundred kilometer ata. Hindi ko alam yun. Basta, alam ko one hundred.
Yung? Uso rito yun. Takbo.
Uwi na. Yan guys, pabalik na ulit kami. Uwi na ulit. Nakabili na kami. Ayun, nalagasan tayo ng forty pounds. Pero okay lang. Kasi nawala ng anak ko yung P E uniform niya. Kailangan yun.
Hindi ko nawala yun.
Pinala mo yun.
Sabagay.
Ayun ang ano dito sa ano, pag may estudyante ka, libre ang ano, libre ang school. Kaso nga lang, maha, mahal ang uniform.
Damit.
Ikaw bibili ng uniform. Siyempre, bibili ka sa ano, sa mga shop. Oh, minsan may mga libre sa mga charity.
<laughs> Sa
Pero minsan lang yun. And Monday ba P E nyo?
Monday tsaka Wednesday.
Okay. Ito yung school nila eh.
Sa Lunes.
Ayun lang. Uh, ayun lang ang video namin ngayon.
Tsaka pogi ako. Eh, <laughs>
Alright.